Hello guys, ayan, may pampaswerte tayo. Kuha ka lang ng glass na maliit, tapos uh, asin at laurel, tatlong laurel. Ayan guys, ihalo. Dapat meron ka isang lagayan. Ayan, ilagay mo sa glass ang asin. Tapos, ayan, hanggang mapuno. Maliit lang na glass ang dapat ilagay. Pwedeng pam ilagay sa loob ng bahay at sa tindahan, lalo na ikaw ay nagninegosyo. So, ayan, punuin mo. Tapos, ilagay mo. Ayan guys, puno yan sa maliit na glass. At ilagay yung tatlong laurel. Ayan. Yan. Tatlong laurel guys. Nahulog pa ang isa. <laughs> Ayan. Kinuha pa ni Lola. <laughs> Ayan po. Ayan. Hindi na nakita. <laughs> Yan yung aking pas pampaswerte sa sa aking store. So, nasa inyo lang yan guys kung maniniwala ka sa pampaswerte na yan. Ayan. Oh. Cute, diba? So, ayan guys. Ayan. Yan lang. Simpleng ano lang. Pampaswerte. Nasa paniniwala lang yan guys. Okay? So, yan. Thanks for watching guys.